Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo. So ayan, bali Martes nga ng gabi ay niraid nga kami ng mga pulis. Ay joke lang po, yan po ay mga kaklase ni Criminology at dito nga nila napagkasundo ang gumawa ng PowerPoint. Hindi na rin ako nagulat dahil hapon pa lamang ay nagpaabiso na nga si Criminology na darating nga ang kanyang mga kaklase. At maigi na lang talaga at marami nga kaming nilutong sariwang isda at yan nga isinigang namin sa sampalok. Minsan kasi si Criminology ora-orada ay nagkakaroon nga ng biglaang bisita. Katulad na lang nung huling punta nila dito, abay gabing-gabi na at wala man laang ang pasabi. At maigi na laang talaga at puro nga mga cowboy at hindi nga namimili ng mga kakainin. Nagpakuha na nga rin ako na isang fried itik dahil baka nga kakukulangin yung kanilang ulam. At nung una nga ay medyo nagkakahiyaan pa kung sino nga ang unang sasandok. Ang sabi nga ni Criminology ay para naman kayong hindi veterans. Sabi ko nga sa kanila, pag narito kayo sa amin ay huwag kayo mahihiyang kumain dahil ang pagkain nga ay para sa lahat. Katulad nung lagi kong sinasabi, kapag pumupunta kayo rito at naiba-vlog ko kayo ay napakaswerte ko kasi kayo yung naging kaibigan ni Criminology. Pagkatapos kumain ay konting pahinga at nagpaalam na nga rin at pupunta nga sila kina Kim para nga doon gumawa ng project. At yung isa nga niyang kaklase ay hindi nga nakakain dahil sinundo nga yung girlfriend tsaka nga bumalik. Kaya nga ang ginawa ko ay pinagbalot ko na lamang ng kanin tsaka nga ng ulam. Yun nga lang, naubusan na nga siya ng itik. Wala kasing space dito sa may amin at medyo masikip nga kaya naman doon sila pupunta kina Kimberly para nga doon gumawa ng project. Napakalaking tulong nga nung ginawang pansamantalang daan kaya naman yung mga motor ng mga kaklase ni Criminology ay nakakadiretso na nga rito. At nakakatuwa lang talaga kasi nga sobrang babait nga ng mga kaklase ni Criminology at kapag pumupunta nga yan dito ay hindi nga pwedeng hindi magmamano. Salamat sa inyong pagdalaw. Samot dalangin ko lahat kayo ay makatapos at maging professional. Yun lang, salamat.